Magandang araw, mga ka-showbiz! Heto na naman tayo sa isa na namang balitang siguradong kagigiliwan ng maraming fans. Ibinahagi ng aktres na si Kylie Padilla sa kanyang Instagram ang kanilang masayang family bonding kasama ang kanyang dalawang anak na sina Alas at Axel. Ang highlight ng kanilang family day, isang nakakatuwang circus trip kung saan todo enjoy ang mag-iina. Pero ang mas ikinatuwa ng marami, kasama rin nila ang ama ng mga bata na si Aljur Abrenica. Sa kanyang post, pinasalamatan mismo ni Kylie si Aljur sa pagsama at paglaan ng oras para sa kanilang mga anak. Aniya sa caption, "So much fun! Thank you, Aljur, for coming with us." Simple man pero napakalaking bagay ng mga ganitong moments. Hindi lang para kay Kylie at Aljur bilang mga magulang kundi lalo na para kina Alas at Axel. Kahit hiwalay na ang dalawa bilang mag-asawa, ipinapakita nila na kaya pa rin nilang magsama at maging present para sa kanilang mga anak. Marami ang humanga at natuwa sa post na ito dahil malinaw na inuuna nina Kylie at Aljur ang kapakanan ng kanilang mga anak kaysa sa anumang personal na issue. Isa itong magandang paalala na kahit magkaiba na ang landas ng magulang, posibleng manatiling buo at masaya ang pamilya kung may respeto at malasakit. Truly isang wholesome at isang inspiradong family bonding moment mula kina Kylie, Aljur at kanilang mga anak.